Dit dyan, game.
Good evening, Philippines. My name is Ara Paguntugan, 18. I'm proud to represent USA. My mouth is just your beautiful, my voice crazy. At bago ko lisanin ang apat na sulok ng tablado, meron muna akong iniwan ng mensahe sa inyo. At kung ang mga babae ay lamok, kung ang mga lalaki lang, kaming mga bakla ay kitikite, kaya kami kitikite dahil kami nakikiliti sa inyong mga titi. That's all. Thank you.
Next candidate. Candidate number 2, Makle.
Hindi ako, ikaw naman.
Ay, bisa niyo naman ah. Hoy, si JR.
O, partakang bakla nga ako ah. O, kinam. Iyo-YouTube ko to, ge.
Hello, good afternoon. Sorry po, kinakabahan. Hello, good evening. My name is Kevin Andres, 13 years old. Proud to representing Czech Republic. My motto is, ang lalaki ay, sorry po. Ah, na, hindi ko kaya. Ala. Ulitin po. Hello, good afternoon. My name is Kelly Andres, 13 years of age. Proud to representing Czech Republic. My motto is, ang adik na kalalakihan ay salot ng lipunan. Thank you.
Next candidate.
Buenos dias, senoritas, senoritas. My name is Princess Nicole, 18 years old. I'm proud to represent Mexico. The life is very short, so make love to each other. At tawagin niyo ang pangalang Jajara, ang nagpatibok sa puso ni Dingdong Dantes. At meron akong iiwanang katagang para sa inyo. At kung ang mga lalaki ay tubo, at kung mga babae ay lababo, kung kami mga bakla ay tubera, kaya kami tinawag na tubera dahil kami <laughs> ang iyong sisil top ng iyong baradong tubo. That's all. Thank you.
Oh.